Ay, ang ganda oh, ito. Tulip. Oh, ang ganda oh. Ganda na to. Nagkagawa. Oh. Alam kong gumawa nito ito, guys. Gumawa ako kanina. Kasama ko si Amo. Ah, ang galing nila oh. Ay, grabe na to. Grabe na to. Ang ganda. Overload niya. Mm, Tignan niyo. Ang laki nito. Oh, Tignan niyo yung pagkagawa. Ayan, zoom. Ayan, zoom mo. Oh. Ayan, ganda. Grabe. Super ganda, guys. Ayan. Ito so, pa yung iba, oh. Ayan, gumawa ko nito. Ayan, ginawa ko to guys

好似好耐冇見你。系咯。有啲咁嘅樹，依棵嘢喺邊度嚟？好靚啊！我係咁㗎啦，啱啊。你。其實我用家仲需要講。你可唔可以發啲視頻問下？佢係邊度嚟㗎？呢翻係呢度嘅。呢個啊，呢個咧，其實我一直都話要咁樣。o k guys, thanks for watching. Bye bye.